Mga minamahal, meron akong nakitang kakapasok pa lamang na balita. And I think yung mga D D S hindi mag-a-agree dito. Kasi tinitirada nila, Takeru, yung administrasyon na paano daw magiging satisfied yung performance ng A F P, eh kulang nga daw po sa pondo, sa budget for modernization. Alam nyo kasi, yung kakapasok pa lamang na balita, ah, ipakita mo sa akin, Takeru, ah, seventy-six percent achievement na naman to ng administrasyon na syempre hindi kayang ipagmalaki yan ng mga D D S kasi ang gusto lang nilang makita yung kasiraan, di ba, yung pwedeng makasira sa ating gobyerno.
Iyak na naman yung mga yan. Iiyak na naman. Iiyak na naman ng mga yan.
Tingnan niyo, no? Yan, oh. Nakikita niyo balita?
Yan.
Nakalagay dyan, seventy-six percent of adult Filipinos satisfied with A F P performance according to the OCTA poll.
Nakikita nga.
So, paano natin nasabi na satisfied sila? Takeru, ano yung mga reason mo kung bakit, ah, nasabi mo, kung paano mo nasabi na satisfied yung A F P sa performance?
Oo, maganda kasi dalawa yan, eh, dalawa yung pwede mong tanungin diyan.
Dami yan.
Kung kung tatanungin mo kung kung tatanungin mo mga D D S, hindi sila satisfied.
Oh.
Kasi hindi sila sumusunod kay Digong.
Oo.
So, ano bang gusto ni Digong? Manggulo, magkaroon ng destabilization.
Ang gulo.
'Di ba 'pag si Digong nag nagra-rally, "Kayong A F P, kayong mga pulis, alam niyo nang dapat niyong gawin."
Oo.
O, 'di ba? Ganon ganon.
Hmm, nangihikayat ng ano, ng ah,
Nanghihikayat ng kudeta.
Puro manghihikayat ang
kodeta.
Oh, kaya sila yung mga D D S hindi sila
ginagawa eh.
Hindi sila satisfied sa
satisfied. Pero tayong mga mat matitino na marunong mag-isip, tingnan niyo lang naman.
Oh, yung issue pa lang sa W P S, di ba?
Oh, for for example dito oh, for example dito yung India, binigyan tayo ng hindi, hindi naman nag nagkaroon tayo ng helicopter dahil sa India.
Oh, yung W P S, example mo. Oh. Oh.
Oh, ano yan pati yung, ah, yung Typhoon missile.
Missile. Oh, missile.
Oo.
Oh, yung Typhoon missile mga kababayan hanggang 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 dito kung saan kami, abot yun.
Oh. Ang laki nun. Ilang missile yun.
Oo. <laughs>
<laughs> Yari ang mga yan.
<laughs> Mahirap hindi, hindi. Oh, 'di ba hindi.
Mm-hmm.
So, hindi hindi naman tayo makipag-away pero at least nakita natin yung inisyatibo ng gobyerno na kasi A F P ano yan, eh,
May depensa. Mm, may depensa tayo. Depensa.
Oo.
depensa natin yan, eh, armed
Oo.
Yun.
forces nga, eh.
Mm.
Oo.
So, nung panahon ba ni Digong kasi nung panahon ni Digong anong nangyari? Bu bumili sila bumili sila ng frigate, kinurakot pa ni Bong Go.
Wala, pinabayaan. Ni, ni Bong Go, fifteen billion yun.
<laughs>
Oh, 'di ba? Oh.
fifteen billion yun.
So, siyempre tayong mga nag-iisip naman, nakita naman natin yung inisyatibo ng gobyernong ito na tungkol nga diyan sa modernization ng A F P.
Oo. Oo.
Eh, hindi maisip noon eh, hindi maisip ng mga D D S kasi isipin lang ng mga D D S dapat sumunod sila sa sinasabi ni Digong na manggulo, oh, 'di ba?
Oo. Manggulo.
So, engot yan wala talaga.
Ingot.
Para sa akin, mga minamahal, kaya seventy-six percent na mga adult mismo ah, ang naging satisfied dito nga po sa ating A F P, it is not because hindi sila sumusunod sa utos ni Digong.
Titignan ko muna.
Sinusunod nila yung rule of law and due process. Diba imagine nyo, mga minamahal, nanghihikayat ng destabilization itong si former President Duterte, pero pinakinggan ba ng, ng, ng A F P? Diba hindi? Kaya sa tingin ko, yung mga nakakaintindi sa usaping politika, syempre dapat marunong tayong, diba, sumunod sa ating nineteen eighty-seven Constitution.
Ay, hindi magpapagamit ang P ang A F P, mga militar. Ay, magandang palakad eh.
Yung mga nakakaintindi sa salitang politika, diba, talaga nga namang masasatisfied sa performance ng ating Armed Forces of the Philippines.
Paano sila papagamit? Oh. Wala yun. Wala na yan. Natuto na.